Ay mga boss, mayroon tayong home service ngayon mga bossing. Kasi nag-overheat daw ito mga boss. Subukan namin kung anong problema nito. Nilagyan muna namin ng tubig para mapaandar. Try namin ngayon mga boss ha, paandarin.
Start ya.
Sige pa kayo start. So malakas yung labas niya. No, lakas na tong labas na to eh oh.
Pero ban dito na magawa.
Dito mo gawas. Ibig sabihin nito, malakas na yung pressure niya.
Kusog na lagi.
Oh, malakas na yung pressure niya. Meron na yung hindi masyadong malaki yung tama pero meron na siyang tama. Paki-off nga.
Kuha na cylinder head, cylinder pilisa no. Wa man niya maripisi.
No, oh, lakas yung pressure oh. Hindi man siya totally na talagang bulwak talaga yung pressure, pero meron na siyang tama pag nga ganyan. Kasi pag kahit nilagyan mo ito ng takip, lalagyan natin ng takip, lalabas pa rin dito sa reservoir.
Dito na magawas.
Dito na magawas kasi hindi na niya mapigilan sa lakas ng pressure. Bagong overhaul lang daw itong radiator, tapos yung thermostat. Tinanggal niyo na yung thermostat nito. Tanggal na.
Pilisa na bago na.
Oh, ibig sabihin talagang malakas yung circulation ng tubig. Sige, ulit natin, paandarin. Dapat hindi siya to, may galaw naman siya ng konti, may reaction, pero hindi katulad nung kanina, talagang malakas. Oh, malakas na eh. Yung mga boss, oh. Kaya takpan ko man ito ng ayun, oh. Ano, no? Kaya patay, boss. Ano, lakas na ng ano.
Kusog lagi siya kayo.
Oh, malakas na talaga. Oh. Ang hatol niyan mga boss ay ano talaga, mayroon ng crack yung cylinder head gasket niya.
Kusog lagi.
Kasi pag kahit tinakpan mo man nga to ng kamay, meron na siyang pressure eh, lakas ng pressure dito. Dapat hindi siya gagalaw. O may reaction siya, pero konti lang, hindi siya walang pressure.
Untang primero ani anak ra man gid ang tubig.
Wala na, walang thermostat yan. Wala na. Yun ang pinaka ano ko, mga last na oh, tanggal talaga yung ano to.
Ukap yun.
Yung cylinder head gasket.
Pila ikuha ni mo ana.
Yan mga boss, talagang tinanggal na namin yung cylinder head. Tingnan namin yung tingnan namin yung ilalim kung ano, yung gasket ba ang bumigay.
Kasi ganun pa rin mga boss, na overhaul na yung radiator at saka yung tingnan yung mga ano, thermostat, ganun pa rin. Wala na ngang thermostat yan. Meron pa rin siyang pressure. Kasi nag-overheat mga bossing. Ngayon tatanggalin ko na yung head para magkaalaman kung saan ba ang bumigay. Okay. Medyo maraming higpitan tayo mga bossing. Oh.
Overhauling gasket o top lang.
Di, tap lang. Pero malaman pa natin kung ano. Yan mga boss, tanggal na. At iakyat na natin. Saan tayo? Eh, hawak.
Oh, wala mo. Sangit lang siguro.
Buka. Eh.
So, sorry.
Ano kung karton sa?
Sa pulo.
Lukdo man.
Sus, may ganing kay wa ni gisulid og kulan.
Halo na na.
Halo na na siya. May ganing kay 2 ka litro. Kay og gipul og kulan tanan na.
Ngayon.
Number 2 ug 1. 1 na tama. Yan mga boss, oh. Ito.
Number 2, number 3.
Kani amis man eh.
Yun oh. Tubig. Ng ano, malalim.
Ini di
Oh, hindi na paripis yan.
Ano yun yung maparipis kaya mo magsulti sa ato.
Oh.
Ano sulti to? Paripis niya.
Oh. Ito mga boss oh. Ano. Sa number 1 o number 2 yung may problema. Ito, ganun din. Ito.
Palpak mo sila na.
Boss, na probe natin na may problema talaga yung ano, gasket niya.
Kuot-kuot ra nila ni.
Wala kita mga baba niya sila.
Bumigay yung gasket.
Baba.
Ito yung resulta mga boss na ano, hindi naparipis yung ano, head.
Pero kita
Meron pa rin singaw. Meron pa rin singaw to pagkatapos eh. Ito yung may problema oh, ayan.
Nasunog ang ano. Sunog ang gasket.
Okay. Yan mga boss, lang muna mga isi-share namin sa inyo mga bossing at abangan sa part 2 mga boss sa pagkakapit namin ng ano, head. Tapos paripis muna namin to para hindi tayo pabalik-balik ng ano, trabaho mga bossing. Thank you sa panonood mga boss at don't be a parts.